Magandang araw po sa inyong lahat. Ang videong ito ay ikalawang bahagi ng ating pag-aaral tungkol sa ating topic na ang mga Negro ba ang tunay na mga Hudyo? Bago po tayo magsimula, nais lang po naming ipaalam sa inyo na hindi po importante sa amin ang kulay ng isang tao. Naniniwala po kami na kahit itim man tayo o puti, o brown, o kahit anuman ang ating skin color, lahat tayo ay may pag-asa sa kaligtasan. Ang grace at salvation ng ating Ama ay para sa lahat. Ginamit po ng Ophirian Heritage Conservatory ang Deuteronomy 28:68 upang patunayan na ang mga totoong mga Hudyo ay ang mga Negro na mula sa Africa. Noong wala pa ang OHC ay madalas na naming napakinggan ang verse na ito dahil ginamit rin ito ng Black Hebrew Israelites Movement sa Amerika. Basahin muna natin ang Deuteronomy 28 verse 68. And Yahweh will take you back to Egypt in ships, by the way of which I said to you, you shall never see it again. And there you shall be offered for sale to your enemies as male and female slaves, but no one will buy you. Basahin po natin sa Tagalog. Ibabalik kayo ni Yahweh sa Ehipto sakay ng mga barko, kahit na ipangako niyang hindi na kayo pababalikin doon. Ipagbibili ninyo ang mga sarili ninyo upang maging alipin ng inyong mga kaaway, ngunit walang bibili sa inyo. Sabi kasi ng mga Ophirians, ang nakasulat sa Deuteronomy 28:68 ay natupad sa nangyaring transatlantic slave trade. Para sa lahat ng hindi pa nakakaalam kung ano ang transatlantic slave trade, ito po ay nangyari noong 16th to 19th century kung saan more or less 10 million na mga Negro sa Afrika ang ginawang alipin at dinala sa Amerika at sa iba't ibang mga bansa. Nangangailangan kasi ng maraming laborers ang mga industriya at ang mga sugar plantations sa mga bansa ng American continent, kaya ang mga European colonizers tulad ng mga Portuguese ay bumili at kumuha ng mga slaves mula sa Western at Central Africa. Ang mga Negro ay isinakay sa mga barko at dinala sa mga bansa ng Amerika. Sabi ng mga Ophirians, walang ibang pangyayari sa history na magbibigay katuparan sa Deuteronomy 28:68 maliban sa naganap na transatlantic slave trade. Totoo po kaya itong sinabi ng mga Ophirians? Ito po ang pag-aaralan natin mula mismo sa Biblia at pati na rin sa history.
Ang sinabi po dito sa verse 68 ay ibabalik ang mga Israelita sa Egypt. Hindi naman po sinabi na Amerika, kundi sa Egypt. Ngunit ayon po sa teachings ng mga Ophirians at ng mga Black Hebrew Israelites, ang salitang Egypt dito sa Deuteronomy 28:68 ay hindi po literal na Egypt, kundi symbolical po ito sa slavery o pagiging alipin. Totoo po kaya ang sinabi nila na hindi literal na Egypt? Ano ba talaga ang ibig sabihin sa first sentence ng verse 68? Upang malaman po natin ang katotohanan, hayaan po natin na ang Biblia mismo ang magpapaliwanag sa atin. Basahin po natin ang Exodus chapter 14 verse 13. And Moses said to the people, "Do not be afraid. Stand still and see the salvation of Yahweh, which He will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever." Sabi ni Moses, kapag lalabas na sila sa Egypt, ay hindi na makikita ng mga Israelita ang mga Egyptians. Ang ibig pong sabihin nito ay yung mga Israelita na lumabas sa Egypt ay hindi na babalik sa Egypt. Puntahan po natin ang Deuteronomy 17 verse 16. But he shall not multiply horses for himself, nor cause the people to return to Egypt to multiply horses. For Yahweh has said to you, you shall not return that way again. Ang sabi ni Yahweh, you shall not return that way again. Pinagbawalan pala ng Elohim ang mga Israelita na bumalik sa Egypt. Ayaw ng Elohim na bumalik ang mga Israelita sa Egypt dahil baka sundin nila ang mga gawain ng mga Egyptians. Ang ikalawang dahilan naman ay may inihanda na pong lupain o promised land ang Elohim para sa mga Israelita at hindi na nila kailangang bumalik pa sa Egypt. Ngunit kapag hindi susunod ang mga Israelita sa kagustuhan ng Elohim, ay kabaliktaran po ang mangyayari sa kanila. Sa halip na pinagbawalan silang bumalik sa Egypt, ay si Yahweh na mismo ang gagawa ng paraan upang ibalik sila sa Egypt. Kaya po ganito ang sinabi dito sa Deuteronomy 28:68. Ibabalik kayo ni Yahweh sa Ehipto sakay ng mga barko, kahit na ipangako niyang hindi na kayo pababalikin doon. Ang pangako na tinutukoy dito sa verse 68 ay yung sinabi ng Elohim sa Deuteronomy 17:16 na, "You shall not return that way again."
Ang ibig palang sabihin sa first sentence ng Deuteronomy 28:68 ay kahit na nasabi na ng Elohim na hindi na pababalikin sa Egypt ang mga Israelita, ibabalik pa rin sila doon gamit ang mga barko kung sakaling susuway sila sa kautusan ni Yahweh. Dapat rin po nating maintindihan ang paggamit ng context sa ating pag-aaral sa Biblia. For example, ang salitang Egypt ay ginamit rin po dito sa Deuteronomy chapter 28 verse 60. Ipadaranas niya sa inyo ang mga kinatatakutan ninyong sakit na ipinadala niya sa Ehipto. Hindi na kayo gagaling sa mga sakit na ito. Malinaw po na ang salitang Egypt sa verse na ito ay literal po na Egypt. Kaya kung ang salitang Egypt sa verse 60 ay literal na Egypt, bakit naman magiging symbolical o figurative ang salitang Egypt pagdating sa verse 68? Magkalapit lang naman ang verse 60 at verse 68. Same chapter lang po sila. Kaya kung ang salitang Egypt ay literal dito sa verse 60, masasabi rin natin na literal rin po ang salitang Egypt dito sa verse 68. Kaya naniniwala po tayo na literal na Egypt ang tinutukoy dito sa Deuteronomy 28 verse 68. Hindi po ito tumutukoy sa Amerika o sa mga bansa ng American continent. Upang malaman talaga natin kung ang transatlantic slave trade ba talaga ang katuparan ng Deuteronomy 28:68, mas mabuti po na basahin natin at unawain ang buong chapter ng Deuteronomy 28. Ang verse 1 hanggang sa verse 14 ay naglalahad sa mga blessings kung susunod ang Israel sa tunay na Elohim, habang ang verse 15 hanggang sa 68 ay ang mga curses o sumpa kung sakaling tatalikod ang Israel sa tunay na Creator. Babasahin po natin ang ibang verses sa Deuteronomy 28 at i-compare po natin sa mga nangyayari sa transatlantic slave trade. Unahin po natin dito sa verse 36. Yahweh will bring you and the king whom you set over you to a nation which neither you nor your fathers have known. Sa Tagalog, kayo at ang inyong hari ay ipapabihag ni Yahweh sa isang bansang hindi niyo kilala ni ng inyong mga ninuno. Sabi po dito sa verse 36, kasama sa dadalhin sa ibang bansa ang hari ng Israel. Ngunit noong nangyari po ang transatlantic slave trade, meron po bang hari ng mga negro sa Afrika na dinala sa pagkaalipin? Wala naman po. Sa katunayan nga ay ang mga leader pa mismo ng mga tribo sa Afrika ang nagbenta sa kapwa nilang negro.
Ito pong sinabi sa verse 36 ay nangyari po ito sa Israel noong 586 BCE kung saan bumagsak ang Jerusalem sa kamay ni Nebuchadnezzar ng Babylonia at nabihag ang mga Hudyo kasama ang kanilang hari na si King Zedekiah. Pwede po ninyo itong basahin dahil nakasulat po ito sa 2 Kings chapter 25 verses 1 to 7. Babasahin po natin ngayon ang verse 52. They shall besiege you at all your gates until your high and fortified walls in which you trust come down throughout all your land. And they shall besiege you at all your gates throughout all your land, which Yahweh your Elohim has given you. Ang gates at fortified walls na tinutukoy sa verse na ito ay nandun sa Jerusalem. Hindi po ito tumutukoy sa Africa. Dito naman tayo sa verse 53. Kapag kinubkob kayo ng inyong mga kaaway, sa tindi ng inyong gutom ay kakainin ninyo pati ang inyong mga anak na ibinigay sa inyo ng Elohim ninyong si Yahweh. Ayon sa sumpa sa verse 53, kakainin ng mga Israelita ang kanilang sariling anak. Nangyari ba ito sa mga Negro sa panahon ng transatlantic slave trade? Wala naman tayong nabasa sa history na kinain ng mga Negro ang sarili nilang mga anak habang sila ay isinakay sa mga barko papuntang Amerika. Ngunit maraming beses na pong nangyari sa history ng Israel kung saan kinain ng mga magulang ang kanilang sariling anak dahil sa sobrang gutom. Nangyari ito sa Siege of Samaria na mababasa natin sa 2 Kings chapter 6 verses 26 to 29. Pati na rin po sa Destruction of Jerusalem sa panahon ni Nebuchadnezzar noong 586 BCE. At pati na rin po sa Jewish-Roman War noong 66 to 73 CE na mababasa natin sa sulat ni Josephus Flavius. Mula sa verse 53, puntahan naman natin ang Deuteronomy chapter 28 verse 63. Kung gaano kalaki ang kanyang kasiyahan sa pagpapala at pagpapaunlad sa inyo, gayon din kalaki ang kasiyahan niya sa pagwasak at pagpuksa sa inyo. Bubunutin niya pati ang pinakaugat ng inyong lahi sa lupaing ibibigay niya sa inyo.
Take note po, ayon po sa binasa natin, saan ba sila kukunin? Sila ay bubunutin mula mismo sa lupang ibinigay ng Elohim sa kanila. At ang lupa na tinutukoy sa verse na ito ay ang lupa ng Israel. Sa English, ang nakasulat po ay ganito: "And you shall be plucked from off the land which you go to possess." Malinaw dito sa verse 63 na mula sa sariling lupa ng mga Israelita ay kukunin sila at bibihagin ng kalaban. Ngunit noong nangyari ang transatlantic slave trade, ang mga negro na ginawang alipin ay doon kinuha sa mga lupain ng Afrika at hindi sa lupa ng Israel. Base po sa mga verses na nabasa natin, hindi po natin masasabi na ang mga curses sa Deuteronomy chapter 28 ay natupad sa panahon ng transatlantic slave trade. Ngayon, baka itanong ninyo sa amin kung nangyari ba talaga sa Israel ang sinasabi dito sa Deuteronomy chapter 28 verse 68? Naniniwala po kami na ang Deuteronomy 28:68 ay nangyari sa mga Hudyo sa panahon ng Jewish-Roman Wars. Hindi lang po ang verse 68 ang natupad sa panahon ng Jewish-Roman Wars, kundi pati na rin ang verse 53, 63 at iba pang verses ng Deuteronomy chapter 28. Kung babalikan natin ang history, ang Jewish-Roman Wars ay nangyari dahil sa ginawang pag-aalsa ng mga Hudyo laban sa Roman Empire. Ang unang rebolusyon ay nangyari noong 66 to 73 CE, habang ang ikalawa naman ay nangyari noong 132 to 135 CE, at ito ay mas kilala bilang the Bar Kokhba Revolt. Ngayon, aalamin po natin kung ano ang nangyari sa mga Hudyo sa panahon ng Jewish-Roman Wars. Unahin po natin ang nangyari sa First Jewish Revolt noong 66 to 73 CE. Ayon sa Jewish historian na si Josephus Flavius, may mga Hudyo na kumain sa sarili nilang mga anak dahil sa gutom na dulot ng digmaan. Mababasa po natin yan sa Wars of the Jews, Book 6, Chapter 3, verse 4. Mahaba na po kapag babasahin natin yan, ngunit available po yan sa internet kung sakaling gusto niyong basahin. At sinabi rin ni Flavius na may mga Hudyo na ipinadala sa Egypt at marami rin ang ibinenta bilang alipin.
Babasahin po natin dito sa Wars of the Jews, Book 6, Chapter 9, verse 2. Ito po ay naglalarawan sa nangyari sa mga Hudyo matapos silang matalo sa mga Romans. And now, since his soldiers were already quite tired with killing men, and yet there appeared to be a vast multitude still remaining alive, Caesar gave orders that they should kill none but those that were in arms and opposed them, but should take the rest alive. But of the young men, he chose out the tallest and most beautiful, and reserved them for the triumph. And as for the rest of the multitude that were above 17 years old, he put them into bonds and sent them to the Egyptian mines. Titus also sent a great number into the provinces as a present to them, that they might be destroyed upon their theaters by the sword and by the wild beast. But those that were under 17 years of age were sold for slaves. Malinaw po mula sa binasa natin na maraming mga Jewish survivors ang ipinadala sa Egypt at ang iba naman ay ipinadala sa iba't ibang probinsya at marami rin ang ibinenta bilang alipin. Pagdating naman sa taong 132 to 135 CE, isa na namang Jewish-Roman War ang nangyari at ang mga Hudyo ay pinangunahan ni Simeon Bar Kokhba. Ngunit nabigo pa rin ang mga Hudyo na talunin ang mga Romans. At dahil sa masaklap na pagkatalo, marami sa mga Hudyo ang ginawang alipin. Ito po ang sinabi ng isang historian na si Friedrich Montier sa kanyang aklat. Now that Betar had been captured, everything came under human control, while Palestine was reduced to a desolate mound. Captives were sold into slavery in numbers too great to count. And those who were still not sold, there were herded into ships and were taken to Egypt. Many died in transit, whether by starvation or by shipwreck, while many were also killed by cruel masters. Maraming mga Hudyo noong 135 CE ang ginawang alipin at marami rin ang isinakay sa mga barko at dinala sa Egypt. Sa Egypt po sila dinala at hindi sa Amerika. Kaya malinaw dito sa binasa natin sa aklat na literal po talaga na isinakay sa mga barko ang mga Hudyo at dinala sa Egypt. At ang pangyayaring ito ay katulad sa sumpa na sinabi ng Deuteronomy chapter 28 verse 68. And Yahweh will take you back to Egypt in ships, by the way of which I said to you, you shall never see it again. And there you shall be offered for sale to your enemies as male and female slaves, but no one will buy you.
Kaya base po sa aming pag-aaral, mas pinaniniwalaan po namin na ang Deuteronomy chapter 28 verse 68 ay natupad sa mga Hudyo sa panahon ng Jewish-Roman Wars noong 66 to 73 CE at noong 135 CE. Hindi po ang transatlantic slave trade ang katuparan. Alam po natin ang hirap na naranasan ng mga Negro sa ilang siglong pang-aalipin sa kanila. Ngunit wala naman pong matibay na ebidensya upang maniwala tayo na ang nangyari sa kanila ay ang katuparan ng Deuteronomy 28 verse 68. Tandaan po natin na hindi lang po ang transatlantic slave trade ang nag-iisang slavery na nangyari sa kasaysayan. Pwede po kayong mag-research sa history upang malaman ninyo na marami ring mga puti ang ginawang alipin sa ibang bahagi ng mundo. Hanggang dito na lang po tayo at abangan niyo po ang iba pang videos dito sa aming channel. Maraming salamat po at huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa aming channel.